Ang yabang mo, Awit. Ikaw pang nanalo, ikaw pang gagagawa ng mga video. Hype ka. Nanalo ka lang sa tsamba. Alam ng mga nanonood. Sigurado kung wala kang tsamba, hindi ka talo ka. Ayaw na sana kitang labanan, tsambahero ka. Pero mayabang ka. Gawa-gawa ka pa ng video. Sige, ganito na lang. Mag-rematch tayo. Part 2, itong linggo, September 14, 2024. 8 p.m. sa Tricotion Sports Bar tayo maglaban ulit. Bibigyan kita parehas ng partida. 4, 3, 4, 6, 18 pa rin. Tapos ang hinihingi mo plus 1, sige, pagbibigyan kita. Para pag natalo kita, matahimik ka na at wala nang mayabang sa social media. Pero ito naman ang mga hilingin ko sa iyo. International rules tayo. Yung dati race to 14. Ngayon, gawin natin race to 18 plus 1 ka pa. Awit Gamer, kakasa ako sa iyo kung gagawin natin ang pusta ang 3.3 million. Doblehin natin. Team ko, doble ang pusta sa unang laro. Ngayon, maglaban tayo ulit. Dodoblehin natin 6.6. Kasi-kasi pa din tayo. Pagtapos ng laro, ang bigayan natin. Sa mga basher na nagsabi na scripted. To, subukan nyo para malaman nyo. Pwede kayong sumuporta kay Awit. Sa may gusto, siya ang gusto magpapatunay na totoo ang pustahan. Binayaran naman kita ng buo nung natalo ako. Ano? Ano? Ano, Awit? Kakasa ka ba? Para makita natin hanggang saan ang yabang mo. Ang ina naman, oh.
Yo, this Awit Gamer, Beng Beng. Ayan. For today's video, hindi ako magyayabang. Bagkos papayuhan ko si JB Sukal. Diba dahil ko sabi ko naman sa inyo guys, hindi ako pwede magyabang kasi limang bola ang partida ko. Alam niyo naman na puro chamba lang rin pinanalo ko. Alam niyo na rin na tama bola lang talaga ako. At hindi ako marunong sa bilyar. Kaya nga ganun yung partida na hiningi ko eh. Ngayon, JB Sukal, anong pakiramdam ng merong partida ang kinakalaban mo? 'Di ba nakaka-pressure? 'Di ba? Na kahit hindi marunong tatalunin ka, 'di ba? Eh ikaw ang galing mo umubos.
Pero lumaban ka kay AJ Manas ng 5, 7, 9, 10. So, parang nangyayari, hindi ka talaga gagaling. Kasi ako, hindi na talaga ako gagaling. Kasi matanda na ako, may edad na ako. Hindi naman matandang matanda, may edad na ako at hindi ko totaling sport yan. Ano lang ako, parang libangan ko lang yan. Ngayon natalo kita kagabi. No scripted to, guys. Gar. No scripted to, guys. Eh, ngayon ko lang idadama yung nasa itaas. Alam nang nasa itaas yan. Maging ganito man ako, guys. Mamatay man ako. Hindi scripted yon. Malaki talaga ang pusta nun, guys. Malaki talaga ang pusta. Hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Malaki talaga ang pusta nun. Mamatay man ako. Hindi ako lalaban ng malaking pusta. Ganun yung partida. Kahit bulag, men. Baka manalo sa kanya. 'Di ba? At ikaw, JB Sukal, ha? Payo ko sa'yo, maging humble ka na, 'di ba? Maging humble ka. Huwag ka nang maging mayabang para mas tumaas yung followers mo, hindi ba walang mga basher. Da?